So yan nga guys, welcome to my vlog na naman at another video na naman. So yan nga guys, yung mga isda natin na inaabangan ngayon at ayan yung mga ititimbang natin mamaya. So nag-video na po ako ngayon kasi mamaya pa nagtimbang isa, hindi na ako makapag-video kasi nga uh, ako lang mag-isa dito nagatimbang sa nagalista. So pag nagtitimbang at naglilista, hindi na po ako makapag-video kasi nga walang taga-video. At uh, higit sa lahat at walang taga-timbang. So akin lahat yung trabaho. Kaya yun nga guys, nag-video na ako. So yan nga guys, yung mga huli nila ngayon. So isang bangka lang po yan yung huli nila, ayan po. So ang gaganda po, sari-sari po yung mga isda na nahuli nila. So da halos dalawang tray po yan. Yan pangalawa po yung binuhos nila. So ganyan po karami yan, yung isda nila karami. So hindi ko rin po na video lahat. Yan na guys, dinala ko na sa palengke. Sa palengke na po yan. Nire-re-ice na naman para pang tinda mamayang hapon. So yan nga, kikintab pa ng mga isda. So first, fresh na fresh. At yan. So yan nga guys, at yan yung mga presyo natin sa galunggong, sixty. Ayan po yung mga ibibinta natin mamaya. So eighty lang yung torsilyo yan. So eighty lang din po yan. So yan po yung mga nakuha natin kanina ng mga isda, nakadisplay na. So kumikintab-kintab pa. So ang gaganda no, ang gaganda. Wow.
Saan ka ba?
Dumidingas pa yung mga mata niyan po. So ganyan kagaganda yung mga ating mga isda sa market na binibinta.
Bakit nasa labas ka? Sa labas ka? Mag-ano ka naman?
At yan po yung mga binibinta sa kabilang mga pwesto.
Ba talaga umalis ka dyan ha? Huwag mong iiwanan yung ano dyan.
Nag-ikot-ikot tayo dito.
Napasok na.
singkwenta na lang ang galunggong nila.
Tingnan mo dyan sa ginahintuan namin.
So yan, eighty ang ating mga isda dyan.
Papasok. Tingnan mo kasi nawala yung pera ko.
Ayan. Ayan na yung mga isdang bato.
Yan sa ginintuan namin banda sa ano.
Kumikintab, one eighty, one sixty po yung bintahan po niyan, one forty po yung lapo.
Tingnan mo na gusto. Isang libo pa naman yun.
So ganyan po kaganda talaga yung mga isda natin dito sa market na titinda, kaya madaling maubos.
Bantay tayo.
So tingnan nyo po yan, oh. Tinutukan na talaga natin ng kamera para makita ninyo yung ganda ng isda.
Ah.
So yan nga guys. At yan na lang guys yung video natin. At maraming maraming salamat po sa mga taong nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At God bless na lang po.